Hello, what's up mga idol? Magandang araw po sa inyo lahat mga idol. So for today's video mga idol ay andito tayo ngayon mga idol sa Isla Balot na aming pinagbabarahan sa mga bangka. Yun. Itong lugar na ito mga idol ay ito po yung magandang pagbabarahan sa bangka o pagsisiptihan ng bangka, lalo na sa tingbagyuhan. Yun. Ito mga idol yung binabarahan namin mga idol pag talagang lalo na sa mga bangka na hindi na ginagamit, tambay na, kasi ang mga bangka namin dito mga idol ay depende po, magagamit yung mga bangka namin dito mga idol, depende po sa panahon o sa sitwasyon o sa season, no? May mga bangka kasi kami dito mga idol na pag season ng pangalimasag o habagat, ang ibang may mga bangka dito na hindi na ginagamit. At itong lugar na to mga idol, yung Balot, ito po yung aming binabarahan. Marami po kami dito nagbabara, no? Mga tropang mag-alimasag, mga tropahan natin, taga Ternate, no? Taga Sapang. Ay, yung ating mga kasama dito mga idol sa pagbabara sa lugar na to. So mga idol, ipapakita ko sa inyo mga idol yung mga bangka dito mga idol na nakabara. Ito mga idol, oh. Ayan. So nandito tayo ngayon mga idol sa Isla Balot na aming binabarahan sa mga bangka. Ayan, ito mga idol, oh, yung mga bangka na nakapambara dito. Ito mga idol ay hindi po to sa atin. Ayan, hindi po yan sa atin. At yung bangka natin mga idol ay nandun sa loob mga idol, at pupuntahan na rin natin. So ngayon mga idol, pupuntahan natin yung bangka na ating tatrabahuin at ipapakita ko sa inyo mga idol yung aming gagawin doon. Yan, kasi yung bangka na yun mga idol ay marami na po yung butas yung baol ng bangka. Kaya ang ating gagawin mga idol ay tatanggalan natin ng masilya. Yun, para palitan natin siya ng masilya uli at lalagyan na rin natin ng fiber. So yun ang ating gagawin mga idol. At ipapakita ko sa inyo mamaya mga idol pag nandun na tayo sa bangka. At ang may-ari ng bangka na ito mga idol ay si Richie Boy. Siya po yung may-ari ng bangka. Kaya tutulungan ko na lang din siya mga idol sa pagtanggal sa masilya. Yun, at ipapakita ko sa inyo mga idol at update ko lang kayo mamaya mga idol pag nandun na tayo. So samahan niyo ako. Tara, let's go. Ginagamit lang ito mga idol pag panahon ng season ng pusit, panlaya. Ayan. Ayan mga idol. Pag panahon ng habagat, alimasagan, ay nakatingga lang po yan. Mga kuwan mga idol, mga nasa 5 buwan. 5 buwan o 4 na buwan siya nakatingga, nakatambay. Ganun siya. Ganun ang sitwasyon dito sa aming mga bangka din mga idol. At mayroon kaming bangka na hindi namin binabara mga idol, o hindi namin in-standby. Kaya nang kailangan din namin maghanap buhay para mayroon po tayong pang araw-araw na panggasto o pangkain. Ayan. Kaya mga nambara dito mga idol, yung mga nakatambay dito ay ito po ay hindi talaga siya ginagamit. Ang gamit na nito mga idol pag season ng pamumusit. Kaya maraming bangka na nakita nyo dito na nakapangbara. Kaya nakatambay siya. At saka itong bangka na, ayan mga idol, yung nakataob, andyan si Richie Boy. Ayan. Ito po ang bangka na ito mga idol ay binigay namin sa kanya mga idol. Kaya itong bangka na ito mga idol ay sa kanya na po. At ipapakita ko sa inyo mga idol yung aming ginagawa dito ngayon.
Ayan, akyat tayo.
Ako si Boy Malasoge, kung tawagin.
Ay, ay, yun. Ito mga idol ay dami na ring mga idol, kaya din siya tinaob namin mga idol kasi pwede naman siya nakabara lang pero nakatighaya katulad dito.
Mula sa isla ng Peña, ngayon ay tumatayong inspirasyon man din. Hindi perfecto, pero totoo.
Ayan, pwede naman siya pag ganito pag walang damage yung baol.
Sa puso ng bawat Pilipino may Boy Malasoge rin,
Kasi pag gusto nang ibaba, lagyan na lang ng batangan.
tulad ko.
Batangan lang kasing kulang nito mga idol. At okay naman yung mga bangka na to. Ayan. Itong hindi nakataob, okay yan siya mga idol, walang diferensya lang. Wala siyang diferensya. Walang damage. At ito lang mga idol, kaya nakataob to kasi mayroon siyang damage.
Oh, yeah.
Ayan. Ito yung aming ginagawa mga idol.
Oh yeah.
Tinanggalan namin to ng mga idol, tinanggalan namin ng masilya.
Ako si Boy Malasoge, galing sa isla ng Peña.
Yun.
Sa Masbate ako'y sinilang, sa hirap kami kasama.
At babaguhan na lang din namin mga idol. Ito, laking damage mga idol. Yan.
Ang kabuhayan naming payak, seaweeds ang aming yaman.
Yun. So ngayon mga idol, ito mga idol, oh, ang gagawin natin ay susunugin natin yung mga butas para yung mga butas mga idol ay matutuyo na siya mga idol.
Sa bawat aninong alon ng pangarap ay tinatahanan.
Para pagkatuyo mga idol ay pwede na natin tirahin sa fiber mat at saka epoxy.
Ngunit sa puso'y may tanong, may pag-asang naghihintay baron.
So panoorin nyo mga idol. Let's go. Ito, tirahin natin ito mga idol.
Kaya't dalanganin kong anak, kami lumipat, dalay dasal at tapang.
Umaapoy. Yun, ganun lang mga idol para matuyo yung mga butas mga idol ba.
Cavite, Cavite, kami nagbakasali.
Junior!
Sa bangkay na nirahan, kahit walang silong gabi-gabi.
Lord, salamat.
Sa awa ng Diyos, buhay ay gumanda. Ngayon ako'y nandito, handang tumulong sa kapwa.
Lakas ng apoy mga idol.
Naranasan namin ang gutom, ang lamig ng gabi. Pero sa puso ko'y mainit ang pag-ibig sa sarili kong pamilya.
So yung mga idol, oh. Grabe, lalaki ng mga butas mga idol, oh.
Hanggang unti-unti, may biyayang dumating.
Ito talaga mga idol, oh. Laki ng butas, oh. Yan. Mas maganda talaga ito mga idol na sunugin talaga ito mga idol para yung mga lotos o tamasok mapapatay siya mga idol.
Pagkakataong magbago at pangarap ay abutin, hindi na lang para sa amin ang buhay na ito'y may layunin.
Kasi ilang buwan na to dito nakabara mga idol. Ilang buwan na to siya nakabara dito. Nakataob. Pero yun, mabuhay pa rin yung mga tamasok mga idol.
Dahil sa bawat pagtitiis, may ginawang kapalit, may tamis.
Yun. Buhay pa rin siya.
Cavite, Cavite, dito kami bumangon.
Kanina mga idol, pag sunog namin kanina umpisa ay yun.
Sa simpleng kamera drone, tinig ng puso'y pinaroon.
Kanina mga idol ay pag umpisa namin mga idol ay para sa mga idol, gumagalaw pa talaga yung tamasok mga idol.
Sa bawat matanda, sa bawat nangangailangan, ako'y narito, Boy Malasoge, handang lumaban.
Kaya grabe talaga ang tamasok, ang haba ng buhay. No? Grabe. Kaya yun, kailangan talaga natin sunugin mga idol. So mga idol, hanggang dito lang muna mga idol at abang na lang din sa pagpa-fiber nito mga idol at ipapakita ko na rin sa inyo mga idol kung paano gawin, paano proseso.
Hindi ako artista, hindi ako mayaman, pero kayang tumulong sa simpleng paraan.
Yun. So huwag kayo mawawala mga idol, update kayo palagi mga idol para makita nyo kung paano gawin namin. Para kung sakali mga idol, na gusto nyong gayahin at sa mga viewers natin dyan na may mga bangka din na isip nila ay hindi na pwedeng trabahuin, pwedeng diskartehan.
Kwento ng pag-asa, itatala sa bawat video, upang maging liwanag sa dilim ng
Yon, lalo na sa mga Yung wala pa talagang, hindi pa na-experience itong mga ganito. So panoorin nyo mga idol, hanggang dulo mga idol para makita nyo yung ating video kung paano ginawa. So sa mga nakapanood po sa video na to, i-like nyo na kagad at i-share nyo na rin. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa ating munting channel, please subscribe mga lodi para palaging updated kayo sa mga panibago i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Alright, so hanggang dito lang mga idol. At sa mga viewers ko rin sa dito sa FB, sa Facebook, no? Ayun mga idol, sa mga hindi pa po nakakalam kung paano gawin proseso, so panoorin nyo mga idol hanggang dulo mga idol para makita nyo kung paano namin gagawin o paano namin trabahuin. So panoorin nyo mga idol hanggang dulo mga idol, huwag kayong mawawala. Hanggang dulo panoorin nyo para makita nyo kung paano gawin namin.
Ako si Boy Malasugi, kung tawagin.
Sa mga may mga bangka dyan na sira na, butas-butas na yung kanilang bangka, yun, at hindi na nila alam kung paano diskartehan.
Mula sa isla ng Peña, ngayon ay tumatayong inspirasyon man din, hindi perpekto pero totoo.
So ganito lang ang magandang gawin mga idol. Hindi masyadong matagal ang trabaho. Isang araw, kayang-kaya mga idol. Hindi na abutin ng isang araw mga idol hanggang ang pagtrabaho mga idol. Sa isang kabangkaan, isang baol.
Sa puso ng bawat Pilipino may Boy Malasoge rin
Hindi siya abutan ng isang araw mga idol. Yun. Mabilis ang trabaho at napakagandang trabaho. So hanggang dito lang mga idol.
tulad ko.
Thank you for watching. Bye-bye.